personal kung <laughs> <Yeah>, sasalo <personal. laughs> <Yeah, personal. laughs> and, and last na lang sa iyo Kim ay congratulations kami first time ko naasaro sayo ay, yung, yung naglalakad ka lang nung imi-meet muna si JM ang galing galing yung mga parang, masarap pakinggan yung mm -hmm. ano yung, first time ko I mean, again, super believe ako dun sa part na kahit hindi ka nagsasalita naglalakad ka lang nakakairita na talaga. Yung gano'n. Yung parang, oh, yung gano'n nakakainis sa si Kim. Ganun. Oh, nairita ko sa skirt ko doon. Kasi slit yun. ang slit yun. <laughs> Correct. But dear, um, for you, um, of course, this one is a risk for you. di ba Sabi mo nga. Ano yung kinakatakot mo na maging outcome ng risk? Na diba? Sa ngayon, ang kinakatakot ko is hindi siya supportahan ng mga tao. Pero wala namang may gusto ng gagawa ka ng proyekto, ipigay mo lahat, tapos hindi siya susuportahan. Kaya yung pinaka pinagdadasal ko talaga ay sana po, suportahan niyo po yung ginawa naming obra na pinagtulong-tulungan talaga namin. Binigay talaga namin lahat. Wala na kami pinira. <laughs> Pero yan yung pinagdarasal talaga namin. I, I pray that this project will be ayun nga, shown worldwide and I pray for the success of Ling Lang kasi we all did our part as an actor from the director to the writers to the creatives kahit cameraman, kahit yung shot lang na yun sa cameraman, salamat po na inis po si ano <laughs> sa shot na yun, so parang si direct, salamat sa effort so parang yun lang yung pinakatakot ko the rest, mainis mong kayo kay Juliana deserve mo yun <laughs> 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 Congrats! I'm very excited for the international recognition. Congrats, dear. <laughs>